Yan, namunga na yung kamatis namin. Yan ah. Yan. Namunga na yung kamatis namin. Yan. Yan. Tapos yung litos namin naubos na. Litos namin yan. Papalitan na naman namin yan ng sibuyas tsaka kamatis. Yan. Yan. Talbos ng kamote. Ito pala. Ito. Tawag nito sa amin, hagunoy. Pag masugat ka niyan, masugat ka, kumuha ka lang ng talbos nito, mga dahon, dikdikin mo, tapos yung katas niya, ilagay mo sa sugat mo. Talo pa ang betadine. Mawala ang hapdi, mawala ang sakit, tsaka madali maghilom ang sugat. Hagunoy, kung makakita kayo ng ganitong halaman. Hindi halaman, damo. Tawag yan sa amin, hagunoy. Pag makakita ka niyan, wag niyong patayin. Dahil marami yung nagagamot. Pag masugat ka, ito, kung nakikita mo yan, yan. Nataga ako niyan. Tagos buto yan. Ito lang ginamot ko. Yan lang ang gamot ko. Hagunoy. By the way, isa pa. May papaya din kami dito at saka gabi. Yan. Ayan din, isa ding halaman na yan. Gamot sa ubo. Yan, maglaga ko niyan. Tapos may isa pa kami kalabasa. Ayan, malaki na yung kalabasa namin. Gugulayin na namin yan. Titirahin na namin yan. May susunod pa na bunga yan, you know. Nakikita nyo. Yan. Ganyan. Bye-bye.